Mga kapuso, ngayong araw na ang simula ng pagpa-file ng Certificate of Candidacy ng mga tatakbo sa barangay elections at tatagal hanggang Huwebes, October 17. Aminado ang COMELEC na mga problema tuwing national elections tulad ng dayaan at karahasan nararanasan din sa barangay elections. Bakit nga kaya marami ang naghahangad maging barangay official kahit kung titingnan na may di gaanong malaki ang kanilang sahod at sakop? Balitang hatid ni Von Aquino.
Maliit man ang barangay, matindi pa rin ang tunggalian para maupo sa pwesto rito. Bakit nga kaya? Gayong maliit lang naman ang nasasakupan nila. Hindi rin kalakihan ang sweldo. Para sa barangay chairman, 1,000 hanggang 19,000 kada buwan. 600 hanggang 14 naman para sa mga miyembro ng sangguniang barangay, barangay treasurer at secretary. Depende ang sweldo sa klase ng munisipalidad na kapaloob ang barangay na nasasakupan. Pero ayon sa isang political analyst, wagi ismolin ang kapangyarihan ni Cap.
Pero mo, nakabalot sa isang tao yung tatlong functions na sa national government, eh hiwa-hiwalay. Ang executive, yung presidente. Ang gumagawa ng mga laws, ang Congress, at ang mga conflict resolution, eh sa mga korte. Hindi dapat magkahalo-halo at makikialam ang bawat isa sa isa't isa. And yet, sa barangay level, lahat yan, no? Yung powers na yan, makabalot sa barangay captain.
Tulad ng presidente ng bansa o ang executive branch, ang barangay captain ang tagapangasiwa ng barangay. Siya ang nagtitiyak na naipatutupad ang mga batas. Tulad ng hudikatura, may kakayahan rin ang barangay na resolbahin ang gulo sa kanilang lugar sa pamamagitan ng barangay court. Tulad ng Senado at Kamara, binubuo rin ang mga mambabatas ang barangay sa katauhan ng mga sangguniang barangay. Maaari silang lumikha ng mga barangay ordinance at nagpapasa ng budget. Maging ang pagkolekta ng buwis, pwede rin nilang gawin.
They can collect taxes. Hindi nga lang kagaya ng taxes na nakokolekta ng BIR. Pwede silang magpasa ng ordinansa, municipal ordinance. I'm sorry, barangay ordinance na pwede palang mangolekta sa mga tindahan, ng mga business taxes. Pero ang pwede nilang kolektahan ay yung may mga tinatawag nilang gross income na hindi tataas ng 50,000 pesos. So, mga sari-sari store yan. Yung mga nagtitinda ng mga maliliit na mga bagay, mga enterprises.
Kung salamin ng barangay sa kapangyarihan ng national government, larawan rin ito ng mga hamon at problema ng bansa. May dayaan, vote buying, premature campaigning at patayan tuwing eleksyon sa barangay.
Napakalaki ng peace and order problem kasi magkakadikit yung magkakalaban. In many cases, magkakamag-anak. Always magkakapitbahay. Basically, magkakakilala at pag Pag nasa isang lugar ka lang at magkatunggali kayo, kuminsan hindi naiiwasan magkaroon ng friction. Not just between the candidates, but between their supporters as well.
Kaya naman isang malaking hamon pa rin ang kredibilidad at seguridad maging sa barangay elections, lalo pat mano-mano ang botohan at hindi automated. Bilang botante, dapat tama ang ihahalal ng mga opisyal ng barangay. Von Aquino, GMA News.